Dahil marami ang nag-request sa inyo na babalik na naman kami ng dagat, kaya naman pinagbigyan namin yung mga followers natin dito at nangunguha kami ng iba't ibang klase ng isda. At siyempre hindi rin natin yan papasayloin dahil namimiss rin nila ang binungkagay ng bahaw natin. Ngayong araw guys ay namukot kami dito sa dagat namin, pero bago ang lahat sinimulan muna natin sa isang magandang umaga na medyo may dagom-dagom, pero hindi pa rin tayo nagpatinag, inandam pa rin natin yung mga kalamasa natin at mga bahaw. At siyempre talagang hindi mawawala yung napakasarap na kaldero natin at napakamahiwaga pa. At ito yung ginamit ni Rizal sa pagpaksiw. At siyempre si Ivy nanguha na kaagad ng sili at may initiative talaga si Ivy dahil napakasarap magkilaw kapag may sili. At transition na kaagad tayo dito, dinala natin yung mga gamit natin. At as you can see naman guys, andito na naman kami sa tunga ng hunasan namin. Welcome back talaga mga idol. At sa puntong ito guys, mag-street Tagalog muna tayo dito dahil hindi makasabot yung uban sa pagbibisaya natin. Kaya naman inandam ko na kaagad yung trapal dyan. At alam nyo ba guys, kapag nagbo-voice over talaga ako, hindi ko malikayan na magbisaya. Pero ngayon ay street Tagalog ko talaga at tapaningkamutan ko. At sa puntong ito, nagsima-sima muna ako ng binangkal dito. At ayan na nga, nakakuha na kaagad ako dito ng saang na napakasarap naman talaga. At nagbaktas-baktas na kami dahil aapas kami kay Uncle Amar. Mga idol, alam nyo bang hindi ko talaga kayang mag-street ng Tagalog? Kaya naman sabtin nyo na lang yung pagsasalita ko at magbo-voice over ko. At sa puntong ito, medyo marami-rami na nga yung kuha ng Uncle Amar. Pero hindi pa yan sapat dahil talagang napakarami pa at may ribansa pa nga kami dito. At as you can see naman guys, tinabangan na namin sila Uncle Amar dito sa pagpanangtang dito sa mga pukot. At napakarami naman pala ng isda dito at for sure na mabubungkag na naman natin ang mga bahaw. At as you can see naman guys, yung mga napakasarap na mga buntog dyan ay talagang isusod na natin sa sibot na napakasarap naman talaga. At kung nakikita nyo naman guys, napakasimple lang yan tingnan, pero sa totoong buhay niyan ay napakalisod talaga namin mamukot dito. At magtitibaw ka pa at magtataan ka pa sa buntag, ay nako, hindi rin talaga basta-basta yung trabaho ng mamandadagat. Pero nako, napakasarap naman talaga ng mga isda at hindi hindi ka talaga magmamahay dito dahil nagkisi-kisi pa at sobrang presko pa. At kung nakikita nyo naman guys, talagang napakarami na nagkuha nila Uncle Amar at sulbad na naman yung mga paniudto namin dito. At mga talisok at mga danggit lang yung kikilawin namin dyan. At sa puntong ito, nagkuha na kaagad kami dito ng kikilawin namin at pipiliin namin yung mga gagmatoy dahil yung mga malalaki, ibabaligya yan yung Uncle Amar. At yung maliliit lang yung kikilawin namin dyan, pero napakasarap niyan kilawin at manamis-tamis talaga. At sa mga hindi pa nakatisting na kumain yan, nako, huwag nyo lang isama yung tunok dahil baka maghubag yung baba nyo kapag sinama nyo. At sa puntong ito, hindi na kami nagpalangan-langan, bumalik na kaagad kami sa aming trapal dahil hinawaan na naman namin yung mga isla na kuha namin. At as you can see naman guys, napakarami talaga. At sa puntong ito, siyempre magpapaksiw rin tayo, kaya naman inandam na kaagad natin yung kaha at pati yung uling. At binutangan ko na nga ng krudo na napakasarap naman talaga para hindi tayo malisudan sa paghaling. At sa puntong ito, sa dinaasang pangyayari, nakakuha rin si Ivy dito ng napakaraming saang. At napakagaling naman talaga ni Ivy. Hinuhurot ko na talaga yung bilib ko kay Ivy at napakagaling naman talaga. At sa puntong ito, binutangan ko na kaagad ng ahos, bitsin, asin at suka dahil papaksiwin natin yan. At hindi na tayo nagpadugay-dugay, tinakang na kaagad natin. At siyempre habang tinatakang natin, hiniwa ko na kaagad yung mga lamas natin dyan para sa kinilaw.
At as you can see naman guys, napakasarap naman talaga ng kinilaw na napaka-presko pa. Alam nyo ba mga idol, kapag nagkilaw kayo ng ganyang danggit, kailangan nyo talaga yung kumutan para mawala talaga yung mga langsa-langsa niya. At siyempre kailangan rin natin yung tilawan para ma-feel naman natin kung gaano kasarap yung tinimpla natin na kinilaw. At sa puntong ito, sa di inaasahang pangyayari, naluto na kaagad yung ating napakasarap na pinaksiw. Kaya naman inandam na kaagad namin dito at hinao na. At kung nakikita nyo naman guys, napakasimple lang talaga at binutang na kaagad namin sa takob na napakasarap rin naman talaga dahil sisimulan na namin yung boodle fight namin. At for sure na magugusla na naman yung mga marites na manunood sa atin. At as you can see naman guys, ito talaga yung isa sa mga rason kung bakit gustong gusto ko talaga dito sa probinsya at hindi hindi talaga kami aalis dito dahil napakasarap ng mga pagkain at mga presko pa. At bukod sa masarap at presko, talagang libre lang yung mga pagkain. At as you can see naman si Ivy guys, talagang binirahan niya na. At napakaganda naman talaga ni Ivy. At wag lang kayong magpabuang-buang, baka mabagdak ko kayo dito sa buhangin at baka kayo yung makilaw ko. At speaking of buhangin guys, nakaupo lang talaga kami sa buhangin at napakasimple lang yung food tripan namin pero hindi mo naman matatawaran yung sarap kahit mainit ay talagang tinitiis namin, lalo na kapag napakasarap yung mga pagkain at hindi hindi ka talaga magmamahay sa sobrang presko. At as you can see naman guys, talagang binanata na namin yung mga pagkain namin at talagang nagugusla na kasi kami dahil alauna na at hindi lang halata. At alam nyo ba guys, kapag nagpo-food trip talaga kayo dito sa dagat ay subukan nyo naman dito sa tunga ng unasan at for sure hindi kayo magmamahay dito guys, lalo na kapag may coke na napakasarap naman talaga at pati yung baso mo ay gawin mo ng Tupperware. At hanggang dito na lang kami at kung ganahan ka sa mga video namin, huwag mo nang kalimutan i-like and i-share para mas marami pa tayong food trip. Thank you and God bless you all. Mabuhay kayong lahat.